Sa detalye ng mga balita, iginiit ni Vice President Sara Duterte na ang mga kaso laban sa kanilang pamilya ay bahagi ng maniobrang pampulitika para harangin siya sa posibilidad na tumakbo sa halalan sa 2028. Kasunod niyan ay nabanggit nito ang isang kamag-anak ni Pangulong Bongbong Marcos na may plano rin umanong tumakbo sa pagkapangulo. Ang buong detalye sa kwento ni Ryan Reloban.
Nananatili pa ring solido ang paniniwala ni Vice President Sara Duterte na politika ang pinag-uugatan ng kaso laban kay dating Pangulo Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Sa isang panayam, iginiit niya na si Pangulong Bongbong Marcos umano ang nasa likod ng mga hakbang na layuning sirain ang kanilang pamilya para manatili sa kapangyarihan. Giit ni Duterte, kabilang dito ang nabigong People's Initiative para sa parliamentary government at ang kasunod na impeachment laban sa kanya. Sinabi rin ng Vice Presidente na isa itong pagsisikap para hadlangan ang kanyang posibleng kandidatura sa 2028 presidential elections. Kabilang din dito ang tila pagbuking ng babaeng Duterte sa hindi pinangalanang kamag-anak ni Marcos na balak din anyang tumakbo sa pagka-presidente. Ibinunyag niyang may kongresistang umamin na may suhulan kapalit ng pirma sa impeachment complaint at marami ang lumagda kahit hindi nabasa ang dokumento. Kaugnay naman ng usap-usapang tatakbo siya sa pagkapangulo sa 2028, sinabi ng Vice Presidente na wala pa siyang desisyon at posibleng magpasya siya sa huling bahagi ng 2026. Wala pa raw siyang datos o survey sa kasalukuyan, pero ramdam umano niya ang suporta ng publiko sa bawat lugar ng kanyang pinupuntahan, pati ang panalangin para sa kanyang ama. Ako si Ryan Reloban para sa Kwentong Politiko.